Guys, pahula ko sa inyo guys. Insekto ba ito o kahoy? Oh, maniwala kayo? Tingin nyo kahoy. So hindi to siya kahoy guys, isang insekto ito. Patunayan ko sa inyo guys kung kala nyo kahoy ito. Oh, mukhang kahoy siya guys. Tingnan nyo, mukhang kahoy talaga siya oh. Oh. Oh, di ba? Parang kahoy. Oh. Kahoy, no? So tingin nyo guys, kahoy no, tingnan. So pag bibitawan ko siya guys, tingnan nyo kung anong resulta ito guys. So hindi to siya kahoy. Lakad. Di yan kahoy guys. Isang uring insekto yan guys. Parang kahoy lang talaga siya. So meron siya guys, oh. May kamay. Yan. Oh. May kamay siya guys. Ngayon lang ko nakakita nito. Akala ko kahoy. Oh. Nagalakad yan guys, nagalakad. Oh, di ba? Akala nyo kahoy, no? Oh. Parang kahoy guys, no? Akala ko kanina guys, kahoy talaga. Yung pala, nagalakad. Oh. Oh. Oh, di ba? Akala nyo kahoy, no? Parang kahoy talaga siya. Pero nagalakad talaga ito siya. Oh. Pambihira ito na ano. Ngayon lang ako nakakita nito nga parang kahoy. Oh. Diba? Nagalakad yan guys. Oh. Kala nyo kahoy, no? <laughs> Oh, di ba guys? Kala ko kanina kahoy, iba pala. Parang kahoy sa paghawakan ko guys, parang kahoy. Yan, oh, parang kahoy na siya, oh. Ano ito siya guys? Anong insekto to? Iba yata ito eh. Ngayon lang ako nakakita nitong ano, insekto. Di ko alam kung anong pangalan nito guys. Sa nakahula nito kung anong ano ito. Uri na insekto ito guys. Parang kahoy talaga siya guys, oh. Kahoy. Yan, may kamay siya oh. So, ito isa naputol yung kamay niya. Yan, ito yung buntot niya guys. So yan, buntot niya ito. Ito yung ano niya, ulo. Oh. Ayan. Parang kahoy talaga no. Oh. Uy, nahulog. Oh, hindi ko na maalam kung saan dyan yung kanina. Okay, kahoy, parang kahoy talaga siya oh. Yan, sa nakahula. Comment lang. Yan.